Kamo lang siyang ano, plastic, pero totoo yan. Yan eh. Ganda ay. Ha?
Wala na ko. Kami si Chinchin. Nagkuha ko ato ni ma'am niya, nalimot ako. Nag-message ko after ko sa message mo kahapon.
Kala mo lang siya piki. Pero, ano siya, totoo. Ano, lavender. Hmm. Ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Ano dito, oh. Ito, madami ito sa amin eh. Ito. Pero dito, oh, tinitinda siya. Hmm. Lalo na to. Ito. Ito, to, to. Oh, dalhin ko kaya yan dito. Ito medyo, minsan ko lang siya. Ay, lalo na to. Hmm, gabi-gabi. Tawag namin dyan gabi-gabi. Ano ito? Parang ano, namumukhaan ko to sa amin. Pero siya, oh, ang puno niya. Ito. Tapos ito na siya. Ang ganda. Ayun pala yung ano, sa palay. Yung kanilang pinakalupa dito. Hmm. Lalagyan siya ng palay. Gagawin ko nga yan. Hmm. Wait lang.